Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo na. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pagkapindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. Makakaloob ko po lahat po ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot na orasyon dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakaingatan lamang po at huwag pong ipagyabang. Palaging sa puso't isipan at manatiling magpakumbaba, uh, pagbaba, uh, mag, magmahalan, at huwag pong ipagyabang. At huwag po kayong makalimot pong uh, tumulong po sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Bago po ang lahat po ay shoutout po kay Junior, uh, Junior Pabia, Bro Ganda, Humor, Yubor, commented, Yuno Estrada, Fight to Win, Roy Yana, Yana, Jenny, commented, Carlito San Jose, uh, Carlito, uh, Uwil Oscap, commented, uh, Spiritual Pet Healer, uh, Kabayan, uh, Leo Dapat, Pike Tayo, commented, Harry Sator Pater, Silas Junior Balistilos, uh, Angelito Muang Salvador, Arnel Garcia, twenty oh one, Mark John Cornell, Perbe Batalla commented, Roy Yana commented, Itski Casanova, Andy Bonifacio, Chrisley Abugaw, uh, Rini Moraldi T V, Perni, Perni Batalla, si Berlindo Palisok, uh, Sheila Eora from Bicol, Ryan Labisti, Jonix Benadin, Gerardo Jimenez, J J Nonono, uh, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Chris Labugao, Orchili Tinetron, Angelica Bundok, Charita Palma, Lucia Fight to Win, Ambrosio Magalpo, Loretta C., Arting Camacho, Marcel Placido, Eupemia Felipe, Elma, Triple E commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Bibbs, uh, Nugget, Jillian Jake Bulbider, Rosino Borja, Enerpic, Muchanters, Nathan Bert commented, Maylin Dumampo, Alib, uh, Mercadias commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Wigera eighty-three, Arnold Francisco, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sale, Coco Jean, uh, Celia Cruz, Mike Jam, Kirby Purok, Tanit Yanan, uh, Joseph Lacada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Ruan Linoso, Martin T V, Kuldot T V, Karen Ocampo, Jevelyn Gano. <coughs> Sorry po. Uh, Shani, Ellen Ramos Pabriag, Isha Pilar, Pagkakatan Dilim, E D C Commented, Luyang ninety-two Tiger, Maruka Carilipio, Sim Gamer sixty-nine, Genesis Mai Galvis, Yunom Estrada, at sa lahat po ng mga kwan po, pasensya na po kayo kung di ko po nabasa po yung kanyo po nagpapa-shoutout, shoutout po kayo, shoutout po sa inyo lahat. Uh, yung taga may Mindanao po na nagpapa-shoutout po, uh, taga Mindanao po, taga, kalimutan ko yung pangalan niya, pero bro, huwag ka mag-alala at makakuha ko rin po sa inyo. Shoutout po sa inyo lahat na hindi ko po nabanggit po. Yan po. Ang pagkakaloob ko po sa inyo ay yung orasyon para malaman kung ikaw ay nakukulam, nababarang at naengkanto gamit ang orasyong ito. Po. Orasyon para malaman kung ikaw ay nakukulam o nababarang at na naengkanto gamit ang orasyon ito. Ang pamaraan po ay nanghihina. Ang nararamdaman nyo pag uh, isa kayo po ay uh, nakukulam o nababarang o naengkanto, ito po ang mga pamaran po. Nanghihina, na matamlay na matamlay po, laging kinakabahan, pag natutulog po, binabangungot, yan po, masakit ang katawan, hindi mo malaman kung uh, palaging paulit-ulit po yung sakit ng katawan at hindi makakain ng maayos po. At kung kakain ka po ay isusuka mo at parang may sumusunod sa iyo pag may may kwan ka na parang may nakasubaybay sa iyo palagi at palagi kang may kinakatakutan po.
Yan po. At yung pangwalo po ay pag nagpatingin ka sa doktor, walang findings ang doktor at walang makitang masakit sa iyo, uh, dapat po ay magpatingin ka na sa uh, albularyo po. Huwag na po yung patagalin po, basta magpatingin na po kayo sa marunong po, mga albularyo po. Pero i-share ko po sa inyo para may, kahit hindi na po kayo pumunta sa albularyo, para malaman po ninyo na kayo po ay ginagambala po. At pwede rin po yung itong uh, ipo sa tubig po at inumin po para mawala po ang iyong uh, ginagawa po sa inyong uh, binabarang o naengkanto po. Yan po. Para malaman po ninyo na kwan po ay usalin nyo po ang orasyon ito at malalaman mo ang resulta po. Uh, maghanda po kayo ng isang basong tubig at usalin po na sa isip lamang po ito at ipo sa isang basong tubig at iyong inumin. Pag nag-iba ang lasa po ang tubig ay may sakit kang spiritual po. At uh, ang gamitin nyo na po pag may sakit kang spiritual po, yan po pwede po itong inumin nyo po, usalin nyo po ulit at inumin nyo po para mawala po yung, yung uh, nararamdaman po. Kaya i-share ko po sa inyo, ibabahagi ko po ito na orasyon po. I-screenshot nyo po para may makopya po kayo. Uh, screenshot nyo po. Ayan po, at usalin ko po yung orasyon para malaman po ninyo. Ito po. Ang orasyon po. Ang orasyon po ay nandito po. Maghanda po kayo ng isang basong tubig at usalin po sa isip lamang po na hindi po nakabukang bibig. Ang orasyon po ito. Tapos ibuga po nyo ng tatlong beses po sa tubig. Ihip po nyo sa isang basong tubig ng tatlong beses po at sabay inumin po. Uh, malalaman po ninyo kung may kung ang paglasa nyo po ay mapakla o mapait. Kung natural na tubig lamang po ay yung kwan lang po, po uh, medyo manamis-namis po kung natural na tubig po. Natural na tubig, wala po kayong sakit na spiritual. Pero kung mapait, uh, mapakla, ibig sabihin po yun ay may sakit po kayong spiritual. Uh, iba ang lasa po.
Yan po. Ang orasyon po ay uh, Kristak, Ortak, Aminatak, Hip, Hukmitak, Aminatak, Hiptak, Ampik, Mibil, Gayem, Isus, Exmineraw, Ismiriel, Binabaot, Nunik, Banumbaot. Yan po. Kristak, Ortak, Aminatak, Hukmitak, Aminatak, Hiptak, Ampik, Mibil, Gayem, uh, Jesus, Exmineraw, Ismiriel, Binabaot, Nunik, Manambaot. Yan po. Orasyon po. Uh, Kristak, Ortak, Aminatak, Hip, Hukmitak, Aminatak, Hiptak, Ampik, Mibil, Gayem, Jesus, Exmineraw, Ismiriel, Binambaot, Nunik, Manumbaot. Tatlong beses po salin po sa isip at ipo sa isang basong tubig at iyong inumin. Pag naglasa, nag-iba ang lasa, ang, ang tubig, may sakit kayong spiritual po. At yan ang po yung gagamitin po ninyo na panggamot po nyo sa inyong sarili po. Dapat po uh, uh, kung po kayo ay may masiting nais po na tiwala po kayo sa inyong sarili at humingi po kayo ng gabay sa Ama na gabayan po kayo para tulungan po kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat na mawala po inyong nararamdaman po. Napaka-importante po ito. Kahit anong gawin mo po, kung halimbawa po nagpadoktor ka pa, nagpadoktor ka na ganitong nararamdaman mo, nagpadoktor ka at uh, pumunta ka ng doktor ay uh, wala kayong findings po na makita sa inyo. Uh, at para pong, para pong hindi po kayo naniniwala na wala po kayong findings, uh, lumipat na naman po sa ibang doktor. Ah, ganun rin po yung sinabi ng doktor. Dapat po ay pumunta na po kayo sa albularyo na malapit sa inyo. O ito na po yung gamitin nyo para hindi na po kayo uh, kung po baka sakaling pumunta kayo sa albularyo po eh, hindi po siya basta-basta po marunong pagkapiralan po lamang po kayo. Kaya ito na po yung gamitin nyo para maniwala po kayo na uh, ito na po yung gamitin po nyo. Basta usalin po nyo lamang yung orasyon po na tama po ang pamamaraan po. Yan po. Uh, ang orasyon po ay napakabisa po, kaya dapat po ingatan po nyo ito. Huwag nyo po ipagyabang. At uh, kupyahin nyo na po para malaman po ninyo. Yung Kristak, Ortak, Aminatak, Hukmitak, Aminatak, Hiptak, Ampik, Mibil, Gayem, Isus, Isminaraw, Ismiriil, Binambaot, Nunik, Manumbaot. Tatlong beses po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po ay huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Maraming salamat po. Screenshot nyo po, ma'am, sir.